Ano nga ba ang ibig sabihin ng mamuhay ng may dangal o honor? Ang salitang ito ay tila sinauna, parang pag-aari na lamang ng mga lumang aklat, nakalimutang tradisyon o mga alituntunin ng mga kabalyero at mandirigmang matagal nang lumipas. Sa ngayon, nabubuhay tayo sa isang mundong pinapaikot ng kaginhawaan. Maraming tao ang binibend ang mga patakaran para makinabang ito sa kanila, lumalabag sa mga pangako kung yun ang mas madaling desisyon, at isinusuko ang mga pagpapahalaga kapalit ng mga mabilis na gantimpala. Sa ganitong mundo, ang dangal ay maaaring magmukhang lipas na konsepto. Ngunit pagmasdan mong mabuti, maging sa makabagong panahon, hinahangaan pa rin natin ng mga taong ang buhay ay sumasalamin sa dangal. Yung taong tumutupad sa kanyang salita kahit may kapalit na sakit. Yung leader na marunong rumespeto sa lahat, mula sa janitor hanggang sa C E O. Yung whistleblower na nagsasabi ng katotohanan kahit mag-isa. Yung guro o tagapayo na dinidisiplina muna ang sarili bago gabayan ng iba. At yung nakatatandang binabanggit ng may paggalang kahit ilang taon na ang lumipas mula nang sila ay pumanaw. Tumatatak ang mga taong ito dahil bihira ang dangal. At sa pagiging bihira nito, nakapaloob ang kapangyarihan. Ang dangal ay hindi tungkol sa pagiging flawless. Hindi ito tungkol sa paghanga ng lahat. Ito ay tungkol sa paghubog ng isang kaluluwang hindi kayang bilhin, suhulan o pilipitin. Tungkol ito sa pagkakaroon ng mga prinsipyo na nakaugat ng malalim na kahit dumating ang mga unos, mananatili kang nakatayo. May limang rules para magkaroon ng isang honorable na buhay. Simple lang sila kung babanggitin, pero kailangan ng habang buhay para ma-master ang mga ito. Rule number one. Panindigan ang iyong salita kahit masakit. Bawat pagkakataong magsalita ka, hinuhubog mo ang paraan ng pagtingin ng mga tao sa iyo. Ang iyong mga salita ay hindi lang basta tunog. Ang mga ito ay pangako, at ang pangako ay isang bond. Ang isang tao na walang paninindigan sa kanyang mga salita ay tulad ng isang bahay na walang pundasyon. Gaano man kaganda ang itsura, guguho ito kapag nasubok. Sa mundo ngayon, napakadaling sirain ng iyong salita. Kansilahin ang isang obligasyon gamit ang mga mabilisang dahilan. Gumawa ng pangako nang walang balak tuparin. Sabihin ang nais marinig ng iba sa sandaling yon kahit alam mong hindi mo ito gagawin. Marami ang gumagawa nito at dahil marami ang gumagawa, ine-expect na ito ng mga tao. Ibababa nila ang kanilang pamantayan, titigil silang magtiwala.
Ngunit ang isang taong may dangal ay tumatangging sumama sa agos ng kapabayaan. Kapag nagbigay sila ng salita, binabantayan nila ito na parang buhay nila ang nakataya. Itinuturing nilang sagrado ang bawat pangako, gaano man ito kaliit. Kapag sinabi nilang darating ako, darating sila, umulan man, pagod o abala. Kapag nangako sila ng katapatan, hindi nila ito tatalikuran kahit mahirap ang sitwasyon. Madalas masakit ang pagtupad sa mga salita. Maaaring kailanganin ng sakripisyo, tulad ng oras na mas gusto mong ilaan sa iyong sarili, mga oportunidad na dapat mong isuko o perang mawawala sa iyo. Ngunit ito mismo ang dahilan kung bakit ito mahalaga. Ang sakit ay ang patunay ng iyong integridad. Kahit sino ay kayang tuparin ang mga pangako kung madali. Ngunit tanging mga taong may dangal lang ang kayang tumupad kapag may kapalit ng sakripisyo. Habang mas masakit na tuparin ang iyong salita, mas nagiging makapangyarihan ito. Malalaman ng mga tao na iba ka. Pagkakatiwalaan ka nila ng mga bagay na hindi kayang pasanin ng iba. Isang tungkulin, isang sikreto, pamumuno, o pamana. Rule number two. Irespeto ang lahat, ngunit huwag yumuko kahit kanino. Ang respeto ay isang balanse na iilan lamang ang tunay na nakakaunawa. Madalas sa mga tao ay alinman sa minamaliit ang iba o labis na yumuyuko sa kanila. Ang dalawang landas na ito ay sumisira sa dangal. Ang mamuhay ng may dangal ay ang rumespeto sa lahat ng tao ng pantay-pantay. Hindi dahil sa kanilang yaman, kasikatan o impluwensya, kundi dahil sila ay tao. Ang paraan ng iyong pakikitungo sa isang taong walang maibibigay sa iyo ay mas nagsasabi tungkol sa iyong pagkatao kaysa kung paano ka nakikitungo sa isang makapangyarihan. Alam ito ng isang taong may dangal. Nakikipagkamay sila sa isang janitor at sa presidente ng may parehong matatag na titig. Tinuturing nilang may dignidad ang mga mahihirap gaya ng mga mayayaman. Ang respeto ay hindi pinipili. Dapat ito ay consistent. Ngunit narito ang kabilang side ng barya. Ang dangal ay hindi yumuyuko kanino man. May mga taong humihingi ng pagsamba, mga tyrants, manlilinlang, at mga mapang-abuso sa kapangyarihan. Nabubuhay sila sa pananakot at submission. Ngunit ang isang taong may dangal ay kailanman hindi luluhod sa kanila. Maaari nilang igalang ang kanilang pagkatao bilang tao, ngunit hindi nila isusuko ang sariling dignidad. Ang balanse na ito ng respeto ng walang pagkaalipin at pagpapakumbaba ng walang kahinaan ang puso ng isang kagalang-galang na presensya. Ang ganitong tao ay pumapasok sa silid ng walang kayabangan, ngunit wala ring kinatatakutan. Hindi sila naaapektuhan ng mga katayuan, hindi sila kayang patahimikin ng mga pananakot o manipulahin sa submission.
Isipin mo ang kapangyarihan ng ganitong paninindigan. Igalang ang lahat, ngunit huwag sambahin ang sinuman. Magbigay ng dignidad, ngunit huwag isuko ang sarili mong dangal. Iyan ang karangalan ng isang marangal na buhay. At ito ay lumilikha ng isang aurang may kapangyarihan. Isang kapangyarihan na kusang ginagalang ng iba kahit hindi ito nagdedemand. Rule number three. Tumindig para sa tama kahit mag-isa. Marahil ang pinakadakilang pagsubok ng dangal ay ito. Gagawin mo ba ang tama kahit wala ni isang nakatayo sa tabi mo? Ang totoo, madali lang manindigan para sa katarungan kapag pumapalakpak ang madla. Madali ring magsalita ng matapang kapag lahat ay sumasang-ayon. Pero paano kung katahimikan ang nakapaligid? Kapag ang pagsasalita ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mga kaibigan, mga oportunidad o kaginhawaan. Kapag ang pagtindig ay nangangahulugang pagtindig ng mag-isa. Nauunawaan ng isang taong marangal na ang tapang ay hindi nasusukat sa mga palakpak. Nasusukat ito sa pagkilos sa gitna ng pag-iisa. Alam nila na ang dangal ay hindi nagbibilang ng boto. Binibilang nito ang paninindigan. Isipin mo yung mga dakilang figura sa kasaysayan, yung mga tumindig laban sa katiwalian, kawalang katarungan at kasinungalingan. Marami sa kanila ay hindi napalibutan ng suporta. Madalas silang kinukutya, tinatakot o hindi pinapansin. Pero gayunpaman, sila ay tumindig. At sa kanilang pagtindig, nakapagpaliyab sila ng apoy na sinundan ng iba. Ang isang tinig ng dangal ay maaaring tumagal ng mas mahaba kaysa sa ingay ng libu-libong mga duwag. Ngunit hindi mo kailangan baguhin ang mundo para maisabuhay ang tuntuning ito. Ang pang-araw-araw na buhay ay may sariling mga pagsubok. Ipagtatanggol mo ba ang isang taong nilalait kung mas madali na manahimik na lang? Tatanggi ka bang sumang-ayon sa kasinungalingan kahit na ang kapalit nito ay ang hindi ka tanggapin? Maninindigan ka ba sa iyong mga prinsipyo kahit ang mga kompromiso ang mas magpapagaan ng iyong buhay? Hindi ito magiging madali. Minsan yayanigin ka nito. Ngunit sa bawat pagkakataon na pinipili mo ang katotohanan kaysa kaginhawaan, tumitibay na parang bakal ang iyong kaluluwa. At kapag ang iyong kaluluwa ay naging matigas na, walang mabigat na pressure ang makakabaluktot nito. Tumindig para sa tama kahit na ikaw lang ang nakatayo, sapagkat sa gawaing yon, kailanman ay hindi ka tunay na nag-iisa. Nakatindig ka kasama ang bawat kaluluwa sa kasaysayan na mas pinili ang dangal kaysa takot. Rule number four. I-master muna ang sarili bago mag-command sa iba. Karaniwan ang pagnanais na mamuno, ngunit ang kahandaang disiplinahin muna ang sarili ay bihira. At kung walang sariling pagpipigil, ang pamumuno ay nagiging mapanganib.
Alam ng isang marangal na tao na ang pinakadakilang laban ay hindi laban sa mga hukbo o mga kaaway, kundi laban sa kanilang sariling mga bugso ng damdamin. Ang galit kapag hindi nakontrol ay sumisira sa tiwala. Ang pagnanasa kapag hinayaan mong umalipin sa iyo ay pumipinsala sa iyong kalooban. Ang kayabangan kapag hindi napigil ay bumubulag sa iyo mula sa karunungan. Ang pagtagumpayan ang sarili ay ang makipagdigma sa mga panloob na puwersang ito araw-araw. Ito ay ang paghinto kapag pinupukaw, ang pagtanggi sa tukso kapag ito ay bumubulong, ang pagpapatahimik ng ego kapag ito ay naghahangad ng mga palakpak. Hindi ito tungkol sa pagsupil ng iyong pagkatao. Ito ay tungkol sa pamumuno rito, ang pagiging kapitan ng sariling kaluluwa sa halip na alipin ng mga panandaliang pagnanasa. Kapag napagtagumpayan mo ang iyong sarili, ang iyong kapangyarihan ay nagiging mapagkakatiwalaan. Nararamdaman ng mga tao ang kaligtasan sa ilalim ng iyong pamumuno sapagkat alam nilang hindi ka pabigla-bigla sa paggamit ng kapangyarihan. Alam nilang ang iyong mga desisyon ay hindi pinapagana ng galit, kasakiman o kayabangan. Sila ay sumusunod hindi dahil dinidemand mo, ngunit dahil ang iyong halimbawa ang nag-uudyok sa kanila. Puno ang kasaysayan ng mga pinunong nagkaroon ng impluwensya, ngunit walang pagpipigil sa sarili. Sila ay mabilis na umangat, ngunit bumagsak agad sa katiwalian at kinaladkad ang hindi mabilang na buhay pababa kasama nila. Ngunit yung mga pinamunuan muna ang kanilang sarili bago namuno sa iba ay nagtayo ng mga legasiya na nagtagal. Hindi paghahari ang layon ng karangalan, kundi disiplina. Sapagkat kapag nalupig mo na ang iyong sarili, saka ka pa lamang tunay na karapat-dapat na gumabay sa iba. At rule number five, mag-iwan ng pamana na higit sa iyong buhay. Lahat ng buhay ay nagtatapos, ngunit hindi lahat ng buhay ay nag-iiwan ng alingawngaw. Ang huling sukatan ng dangal ay kung ang iyong presensya ba ay magpapatuloy kahit sa iyong pagkawala. Abala ang mundo sa mga pag-aari, yaman, titulo, kasikatan, ngunit ang mga ito ay kumukupas tulad ng buhangin na dumudulas sa pagitan ng mga daliri. Ang nananatili ay ang alaala ng iyong pagkatao, ang mga aral na iniwan mo, ang mga kaluluwang nabago mo. Ang marangal na pamana ay hindi binubuo ng mga magagarbong kilos. Ito ay binubuo ng isang consistent na pamumuhay. Ang kaibigang nanatili sa iyo nung iniwan ka ng iba, ang guro na nagdisiplina ngunit naniwala rin sa iyo, ang magulang na ang halimbawa ng integridad ay humubog ng mga henerasyon. Ang mga ito ay hindi mga monumento ng bato. Ito ay mga monumento ng espiritu at mas tumatagal ito.
Upang mag-iwan ng legacy, kailangan mo mag-isip lampas sa iyong sarili. Magtanim ng mga binhi na maaaring hindi mo makita ang pamumulaklak. Magsalita ng mga salitang maaaring mabuhay ng mas matagal kaysa sa iyo. Mamuhay sa paraang kahit wala ka na, ang iyong pangalan ay may bigat. Hindi bilang isang lumang alaala, kundi bilang isang gabay. Ang dangal ay nagbibigay ng isang uri ng immortality. Yung mga mayayamang tao ay nakakalimutan sa loob lang ng ilang taon. Ngunit yung mga marangal ay nabubuhay sa mga kwento, aral at alaala. Ang isang buhay na may dangal ay patuloy na gumagabay kahit mula sa libingan. Kaya't mamuhay ngayon sa paraang kapag binanggit ang iyong pangalan, hindi ito nagdadala ng awa o kahihiyan, kundi ng paggalang. Yan ang tunay na tagumpay ng isang marangal na buhay, ang mag-echo lagpas sa kamatayan. Ang mamuhay ng may dangal ay hindi madali. Nangangailangan ito ng sakripisyo kapag inakit ka ng kaginhawaan. Nangangailangan ito ng tapang kapag mas ligtas ang katahimikan. Nangangailangan ito ng disiplina kapag sumusulpot ang mga bugso ng damdamin. Nangangailangan ito ng kababaang loob kapag bumubulong ang kayabangan. At nangangailangan ito ng pananaw na lampas sa sarili mong buhay. Ngunit sa pamumuhay ng may dangal, makakamtan mo ang isang bagay na hindi mabibili ng pera, ng titulo o ng ari-arian. Yung respeto na nagtatagal, dangal na hindi masisira at pamana na nananatili. Tupadin ang iyong salita kahit masakit, sapagkat ang pangako ay pundasyon ng tiwala. Igalang ang lahat, ngunit huwag yumuko kahit kanino man, sapagkat ang dangal ay kailanman hindi dapat isinusuko. Tumindig para sa tama kahit mag-isa, sapagkat ang dangal ay pinatutunayan sa pag-iisa. Pagtagumpayan ang sarili bago mag-utos sa iba, sapagkat tanging mga disiplinado lang ang maaaring mamuno at mag-iwan ng pamana na higit sa iyong buhay, sapagkat ang dangal ay hindi tungkol sa pagkabuhay ng matagal, kundi sa pamumuhay ng makahulugan. Maaaring kalimutan ng mundo ang iyong yaman, maaari nitong kalimutan ang iyong mukha, ngunit kailanman ay hindi nito malilimutan ang bigat ng isang marangal na buhay. Kaya't mamuhay ng may dangal, hindi dahil madali, hindi dahil uso, ngunit dahil ito ay walang hanggan.